Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Isinusulong ng mga grupong Bantay Bigas at Kilusang Magbubukid ng Pilipinas na magtakda ng gobyerno ng price control sa bigas. Naniniwala sila na may manipulasyon sa presyo, kaya nasa sampung piso kada kilo lang itinaas ang presyo ng bigas. Batay sa latest price monitoring ng Department of Agriculture, umabot na sa fifty-two pesos ang kada kilo ng well-milled rice. Mungkahi naman ng iba pang grupo magtakda ng price ceiling na thirty-eight pesos sa bigas. Sabi naman ng D A, wala pa sila nakikitang emergency para magpatupad ng price control. Hindi pa rin masabi ng D A kung may price manipulation. Makikipagtulungan daw sila para mainspeksyon ang mga bodega ng bigas. Sumalang sa Senate interpellation ng panukala, naglalayong i-promote ang mental health sa mga paaralan. Sa ilalim ng panukala, magtatalaga ng mga mental health personnel sa mga pampublikong eskwelahan. Pero problema raw, ang kakulangan sa mental health personnel, lalo pat nasa apatnapu't pitong libo ang public school sa bansa. Hindi raw ganun karami ang kumukuha ng mga kurso may kinalaman sa guidance counseling o psychology. Kailangan daw makipagtulungan sa Commission on Higher Education para makahikayat ng mas maraming kabataan na kumuha ng mga nasabing kurso. Nababahala si Senate Minority Leader Koko Pimentel na matagal pa bago maipasa ang nasabing panukala dahil sa kakulangan sa tauhan at pondo.
Ukol sa issue ng oil price hike at hinaing ng ilang transport group na taas pasahe, balikan natin sa Commonwealth Avenue. Ang kasama nating si Mariz Umali. Maris?
Yes, good morning, Ate Sun. Nandito pa rin po tayo ngayon sa Commonwealth Avenue, dito po sa terminal ng mga pampublikong mga sasakyan, ano, dahil nga uh, sa panibago na namang pagtataas ng presyo ng produktong petrolyo. Epektibo ngayong araw po, no, ang oil price hike sa gasolina, one peso ninety centavos per liter, sa diesel ay one peso and fifty centavos per liter, at sa kerosene naman ay two pesos and fifty centavos per liter. Yan ang uh, dahilan kung bakit hinihiling ng uh, ilang mga transport group na madagdagan ang uh, singil sa pasahe, no? At uh, nung Biyernes lamang ay hiniling nila ito sa L T F R B at kaugnay nga po niyan ay makakausap po natin si Ginoong Zaldy Pingay, ang National President ng Stop and Go Transport Coalition. Magandang umaga po sa inyo, Sir Zaldy. Alright, usog po tayo dito. Ayan. Una po sa lahat, sir, nung Biyernes, kayo po ay sumulat, ano, uh, ng two peso uh, per liter, uh, sorry, two pesos na increase sa presyo ng pamasahe.
Yes.
Kumusta na po ang inyo pong uh, hiling? Ang sinasabi po ng L T F R B nung panahong yon, eh, uh, dapat po verified petition at hindi lamang sulat.
Ah, sa tingin ko hindi naman nila pwedeng basta i-technical dahil lang doon sa sinasabi nila na dapat verified petition, kahit ano pang sulat yan ay kailangan tingnan at Pag-aralan nila.
Mm-hmm.
Kahit ano pang sulat siya, anong klase ng sulat.
Alright, kahapon mismo si Chairman Guadiz na po ang nagsalita at sinasabi niya na parang masyado raw mataas yung two pesos, parang kahit nga piso raw eh, uh, pasakit na rin daw sa mga pasahero. Ano po ang reaksyon niyo po rito?
Yes, kaya kami humihiling ng dalawang piso dahil alam naman natin kasi yung pagtaas ng diesel ay hindi na makontrol. So kung uh, kami ay hihiling ng piso at ang pagtaas naman ng diesel ay tuloy-tuloy, hindi ibig sabihin eh, pagkatapos nun hihiling ulit kami. Dahil alam naman natin na napakahirap naman nilang uh, bigyan ng desisyon in case na kami ay magpetisyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, sana kung ganun na lang para mas komportable ang lahat. Total, meron naman silang inisyu na M C two thousand, uh, two thousand nineteen dash zero three five. Baka mas maganda sana kung iyon na lang ang kanilang ipatupad.
Mm-hmm. Dahil hindi naman po yun natanggal, ano? Hindi naman yun naamyendahan.
Yes, hindi naman naamyendahan, hindi naman siya napawalang bisa.
Patuloy na umiiral.
Yes, patuloy na umiiral.
Sir, sa ganito pong sitwasyon, no, may panibago na namang taas sa presyo ng uh, krudo, eh, magkano na lamang po ba ang naiuuwi ng mga tsuper ng mga jeep?
Sana sa kasalukuyan ngayon, dahil nga ganun na yung taas ng presyo na umabot na ng thirteen. Sa ngayon na, kasi nagtaas na naman, yung twenty-five liters na konsumo nila sa isang araw, lumalabas tatlong daan ang nawawala sa kanilang kita.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung kumikita sila ng six hundred a day, i-less mo yung three hundred, tatlong daan na lang. So tatlong daan, paano siya mabubuhay?
Mm-hmm. So, napakalaking pasakit din po talaga.
Yeah.
Alright, ang itatanong ko po sa inyo, ang sinasabi ng L T F R B ay meron po kayong aasahan ang mga tsuper na fuel subsidy mula sa gobyerno. Para ito ah, para sa modern jeepneys at U V Express van ay ten thousand pesos, sa other public utility vehicles, six thousand five hundred pesos, sa tricycle, one thousand pesos, at delivery riders, one thousand two hundred pesos. Ano po ang reaksyon nyo rito? Sasapat na po ba to o kailangan pa rin ng uh, fare increase?
Hindi kasi sasapat dahil yung six thousand five hundred ay isang beses lang sa isang taon.
Alright.
Kung i-divide mo sa three hundred sixty-five days yung six five, lumalabas lang na seventeen and eighty centavos sa isang araw ang subsidiya ng gobyerno.
Alright.
So hindi sasapat.
Alright. Panawagan na lamang po natin sa L T F R B at sa mga mga pasak- pasahero po sa mga publikong uh, sasakyan.
Uh, sa mga, mga mananakay, mga pasahero, ito ang hinihiling namin ay hindi naman para lang kami ay uh, matugunan ang aming luho sa buhay, kundi ito ay para pantawid gutom lang naman po. At alam naman natin na wala kami ibang pagpipilian kundi humiling ng dagdag pamasahe tuwing tataas ang diesel. Dahil wala kaming ibang pagkukunan, wala kaming sino ang magbibigay sa amin. Bakit sa ibang, uh, ba, uh, sa ibang mga negosyo naman, pag nagtaas sila, hindi naman nila kailangan ng Humiling pa sa gobyerno, basta sila ay magtaas na lang.
Alright.
Katulad ng isang kahapon, alam mo ba yung bigas? one two ang presyo ng bigas. Dati, ngayon one four na.
Mm-hmm.
So ganun, napakabilis nilang magtaas. Pero sa amin, hindi. Kami nakikiusap pa.
Mm-hmm.
Kaya humingi kami ng paumanhin sa ating mga mananakay na ito ay hindi naman para kami ay makahingi lang ng ano, ng aming luho.
Alright, maraming maraming po salamat sa impormasyon na ibinigay niyo po sa amin. Naririnig po namin kayo. Maraming po salamat sa impormasyong inyo, ibinigay niyo po sa amin. At magandang umaga po.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Sir Zaldy Pingay, ang National President po ng Stop and Go Transport Coalition.
Thank you.
Sir, thank you. Salamat po.
Ano?
Sa punto pong ito, mga kapuso, ay makakausap naman po natin ang uh, Technical Division Head ng L T F R B na si Sir Joel Bolano. Magandang umaga po sa inyo, Sir Joel. Si Mariz Umali po ito. Live po tayo sa Unang Balita.
Uh, magandang umaga, Miss Marie, at uh, sa lahat na nakikinig at nanonood sa inyong uh, unang hirit.
Mm-hmm. Alright, una po sa lahat, hilingin po, uh, hihingin ko lang po yung uh, reaction po nyo sa sinabi ng uh, Stop and Go Transport Coalition. No? Kahit po may transport uh, subsidy, hindi raw po sasapat ito dahil uh, kaila, dahil once, once, once a year lang po ito ibibigay, six thousand five hundred or ten thousand plus for P U V drivers like uh, mga jeepney drivers. Pero yung pagtataas po ng presyo ng krudo, eh tuloy-tuloy. Ano po masasabi nyo rito?
Uh, yes, Miss Marie, tama naman po yun kasi po kaya nga po itong ating fuel subsidy ay uh, binibigay po natin pamahalaan. Bilang, bilang ayuda, makatulong at least maibsan po yung kanilang mga pangangailangan sa araw-araw na operation ng kanilang mga pampublikong sasakyan. Tama po na ito ay uh, hindi ho ito sasapat, subalit tuloy-tuloy naman po yung ating uh, pamahalaan sa paghanap ng uh, maaring pwedeng i- iayuda sa ating mga pampublikong sasakyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, ang sinasabi po ng uh, kausap po natin sa Stop and Go uh, Transport Coalition, hindi na po nila kailangang sumulat ng verified petition. Dahil una sa lahat, hiling, sulat o petisyon, iisa lang naman daw yon. At uh, pangalawa, eh, meron pong umiiral na Memorandum Circular twenty nineteen dash zero thirty-five na siya pong basehan at nagsasabi nga actually dito na dapat automatic nang tumataas ang uh, singil sa pasahe sa tuwing tumataas ang presyo ng krudo at hindi na nila kailangan pang humiling o gumawa pa ng petisyon. Mapagbibigyan po kaya yung uh, hiling nila na two peso increase sa pamasahe?
Uh, yung tungkol po doon sa kanilang pag-file ng uh, letter, ano, request sa Miss Marie, eh, katulad ng nabanggit ko nung uh, nakaraan, ay uh, i-deliberate pa rin ito ng board, ano, at pag-uusapan ito. In fact, uh, sa Wednesday, mayroong mga initial deliberation sila doon. Tungkol lang po doon sa pag-implement ng N C na sinasabi po nila na automatic, ay uh, kasama ho yun sa pag-uusapan kung ano po ang magiging decision ng board doon sa uh, content ng M C na yon at doon sa kanilang kahilingan. At nabanggit na rin doon, Miz Maris, ng aming chairman na masyado mataas yung dalawang piso. Kasi po ang pag, uh, pag, pag, uh, increase po ng ating fare ay uh, binabalanse rin po yun, hindi lang po doon sa ating mga uh, mga pampublikong sasakyan, mga operators at drivers, kundi yung pong pangangailangan din o yung ating pong mga mananakay ay tinitingnan din at yung pong ibang mga factors para po mag-increase ng kanilang pamasahe. Yung possibility, hindi naman nawawala yan. Um, hintayin lang po natin kung ano maging decision ng board uh, after the deliberation.
Huli na lang po, kailan po ipamimigay o ipamamahagi yung fuel subsidy at uh, sino-sino po ang makakatanggap nito pa, sa, at sa paanong pamamaraan?
Yung fuel subsidy ay uh, ang target po ng uh, L T F R B at D O T R ay uh, bago matapos sana itong August ay maipamigay na at uh, depende mo yun kung may, sana po may download na agad at uh, malapit na po may download naman yung pera galing po sa D B M para ho ma-implement na ho ito ng L T F R B at ng D O T R. Ay pamimigay sa pamamagitan po. Kung kaya yung pong mga beneficiaries ay dati na pong mga uh, beneficiaries din ng, ng fuel subsidy last year at may mga card na po sila at uh, kasama po sila doon sa mga uh, listahan ng beneficiary ngayon taon ay doon na po ipalalagay po yung kanilang uh, benefit o yung kanilang pong uh, fuel subsidy ng uh, na six thousand five hundred kung sila po ay public utility vehicle. Ano po. Yung iba naman po ay mga e-wallet na, na kung may mga e-wallet po sila, yung iba po kung may mga bank account po sila na, na ready, ay doon din po yung hulog uh, yung kanila pong uh, benefit. Yung iba naman po ay pwedeng over the counter doon sa mga authorized uh, land bank doon sa malapit sa kanilang lugar.
Alright, maraming maraming pong salamat sa impormasyon binigay niyo po sa amin. Magandang umaga po sa inyo, Mister Joel Bolano, ang Technical Division Head ng L T F R B. Ingat po kayo.
Thank you, Miz Marie.
Tiniyak ng Taguig L G U na maibibigay ang mga benepisyo ng mga estudyante sa Enlisted Men's Barrios o EMBO areas na dating sakop ng Makati City. Sa kick-off ng Barang- Brigada Eskwela sa Makati Science High School, sinabi ni Taguig Mayor Lani Cayetano na maantala lang ang ilang benepisyo dahil sa transition sa pamamahala sa mga eskwelahan. Hindi umano nakipagtulungan sa kanilang Makati City L G U para maging maayos sana ang transition. Isa ang Makati Science High School sa mga public school ng Makati City na malilipat na sa Taguig Pateros Schools Division, alinsunod sa utos ng Korte Suprema. Ayon naman kay Makati City Administrator Claro Certeza, tinanggihan ng Taguig ang alok ni Makati City Mayor Abby Binay na ituloy ang pagbibigay ng libreng gamit sa mga eskwelahan sa EMBO areas.
Nag-ikot po sa ilang palengke sina House Speaker Martin Romualdez at Deputy Majority Leader Erwin Tulfo para mag-inspeksyon sa presyo ng bigas at iba pang produkto. At kaugnay po niyan, makapanayam natin Congressman Erwin Tulfo. Kong, good morning po.
Magandang umaga po, uh, Sir Ivan.
Sir, sabi ni Speaker na kasama ninyo nag-ikot sa palengke kahapon, posibleng may hoarding ng bigas. Do you share the observation, sir? At ano pong basehan nitong observation na ito?
Si Speaker kasi, uh, Sir Ivan, ay may mga ika nga informations, may mga assets din.
Mm-hmm.
So yun ang uh, pumapasok ng mga information sa kanya. Itong information na ito ay sinishare niya sa Committee on Agriculture headed by uh, Congressman Enverga. Patuloy pong tinitignan ito.
Alright.
Kaya po nag-ikot po siya kahapon para malaman talaga on the ground the real situation.
Mm-hmm. At kayo po, ano ho yung naging observation ninyo base sa inyong pag-ikot kahapon?
Mataas nga ho talaga ang uh, presyo ho ng uh, bigas at hindi lang po bigas. Actually, ang target po namin yung mga sibuyas kasi dapat nga ang uh, S R P niyan, uh, not S R P kundi ang sinasabi ng computations na namin sa Congress, dapat nasa one hundred twenty pesos per kilo lang po yan sa merkado.
Mm-hmm. Okay. Uh, base sa pag-aaral ninyo, ano ho, one hundred twenty pesos yung... Uh, alin po?
Kilo po ng sibuyas sa merkado, dapat yun na po yun.
Ah, sibuyas. Yo
Uh, unfortunately, pero dito po sa Commonwealth Market, mabababa.
Aha.
Uh, malapit-lapit po doon sa sinasabi po namin na sa Commonwealth Market po may nagtitinda po na one twenty-five uh, pesos per kilo ng uh, red onions.
Dito ho sa bigas, magkano ho kaya yung dapat lang na presyo versus yung actual na presyo sa bentahan at ano yung discrepancy?
May mga nakita si Speaker at natuwa naman siya dahil meron pang nasa forty-seven, forty-eight dyan sa Commonwealth Market.
Mm-hmm. Mm.
Pero ang uh, laro ngayon, nakita namin nasa fifty-five, fifty-six uh, uh, per kilo. At ang uh, medyo nakapagtataka dito sa Commonwealth Market kasi may comparison kami between uh, Q-Mart and uh, Commonwealth. Sa Commonwealth medyo mababa kasi may mga forty, forty-seven, forty-eight kami nakikita.
Yes. Mm.
Sa Q-Mart puro mga nasa fifty-two, fifty-five.
Mm.
Uh, ang uh, nakapagtataka pa, <laughs> yung uh, local daw, sinasabi na local na galing sa mga traders, eh mas mura, nasa forties lang. Tapos yung imported, uh, medyo may kamahalan.
Ah. Isinusulong po ng ilang grupo yung pagpapatupad na ng price control at price ceiling dahil masyado raw mahal yung bigas. Sa tingin po ninyo, napapanahon na ba ang uh, hakbang na ito?
Depende po, uh, Sir Ivan, eh. Kailangan ng pag-aralan kasi nga pag, uh, baka umaray din naman po yung mga farmers natin dahil binibili po sa kanila yan kung masyadong mababa naman.
Mm.
Kailangan ho talaga pag-aralan. Kaya tuloy-tuloy po ang hearing ngayon ng Committee on Agriculture ng Kongreso para malaman po, marinig po both sides, mga magsasaka, yung ating pong consumers at saka po yung mga traders natin and importers para ho matimbang.
Mm-hmm.
Baka uh, hindi nga po medyo okay po sa mga consumer, uh, pero doon po sa mga farmers natin, aaray naman ho sila. Paano na lamang ho? Dapat po, uh, it's a win-win solution for everybody, uh, Sir Ivan.
Aha. Ano ho kaya nakikita niyo pwede natin mga alternatives sa Kong? Kasi ang, ang bottom line naman ho nito, yung mga mamimili natin, gusto nila ng abot kaya na presyo, lalo po bigas po ito eh, napakalapit sa sikmura ng mga kababayan natin. Ano ho kaya yung pwede natin gawin para ma-stabilize at least yung presyo ng bigas?
It's it's a it's a world uh, crisis actually, Sir Ivan. Hindi lang naman tayo kasi tapos hinarapan ng ilang uh, Asian countries, Southeast Asian countries, yung kanilang uh, export ng mga bigas.
Mm-hmm.
Pero uh, Speaker Romualdez, nakausap niya, galing po siya sa Vietnam, uh, nagpahayag ang Vietnam na tutulong next year uh, sa Pilipinas, magpadala ng mga bigas. I think hindi pa kasi natin kaya, Sir Ivan, eh, yung talagang Uh, yung production lang natin eh, para ika nga, enough to supply the entire country.
Mm-hmm.
Kailangan talaga natin ng importation kasi nga uh, malungkot man tanggapin pero lumiliit na lumiliit yung ating uh, agricultural lands. Pero yung nga sabi ng Pangulo, the only way to do this, siguro para bumaba din yung production cost ng mga farmers natin, subsidiya, fertilizers, yung mga binhi, patulad po nung ginawa nung uh, dating yumaong, uh, yung dating Pangulong uh, Ferdinand Marcos Senior na yung Masagana ninety-nine siguro.
Mm. Mm.
And the President wants to adapt that. And sang-ayon din naman po kami sa Congress, sang-ayon po dyan si Speaker Romualdez na subsidiya po ang kailangan ng mga farmers natin.
Mm. One last point, nabanggit niyo po kanina yung sibuyas, meron pa po ba kayo nakita na parang medyo papataas din ang presyo o hindi tama yung presyo?
Uh, medyo mataas po yung sibuyas, kaya ang warning po ng Speaker doon po sa mga medyo may mga stock pa dyan sa mga uh, uh, containers nila, sa mga bodega nila, sa mga cold storage, ilabas na ho. Kasi kung hindi, kung patuloy po nilang itatago yan, eh, wala na po sa farmers ngayon, sa onion growers yung kanilang produkto, di ho ba, nasa mga traders na.
Mm.
Eh, mangyayari po dyan, sasabihan po ng Pangulo ang uh, D A, ang B P I na magbigay ng maraming mga importation ng uh, permit ng sibuyas para bumaha po ang sibuyas sa bansa. Thereby, pag bumaha po, bababa po ang presyo. Ang kawawa po, yung mga traders na nakatago ngayon, ngayon ang kanilang mga sibuyas.
Mm.
Pero pag anihan ho ulit, isasara na lang ho natin ulit para pagbigyan po yung mga farmers natin na mailabas po nila, maitinda nila yung kanilang produkto, uh, Sir Ivan.
O, fair warning na rin po siguro sa mga hoarders, ano? Dahil ang hoarding po eh, krimen ho yan.
Exactly, sir. Pati dun sa bigas, ay, pa, ganun din po yung instruction. Ang sabi ni Speaker, kung kayo nag-hoard ng mga bigas na nagtatago kayo, ilabas nyo na kasi kapag naikutan namin kayo, makakasuhan ho kayo. Ay, so, kailangan nilang ilabas para ika nga na, ika nga bumaba ho ang presyo, Sir Ivan.
Mm. Kong, maraming salamat sa pagpapaunlak.
Salamat po sa panahon din po, Sir.
Nakausap po natin House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo. Kasama na rin po Navotas sa mga lungsod sa Metro Manila na nagpapatupad ng single ticketing system. At para sa detalye, may unang balita live, si James Agustin. James!
Van, good morning. Simula ngayong araw, hindi na kukumpiskahin yung driver's license ng mga motorista na mayroong paglabag sa batas trapiko dito sa Navotas dahil ipinatutupad na rin po dito sa lungsod yung single ticketing system. Pabor naman, Ivan, yung mga, na, mga motorista na nakausap ko kaugnay sa sistema na yan. Pero ang apela nila ay wag naman daw masyado mataas yung multa sa ilang paglabag.
Mahigit limang dekada ng taxi driver si Mang Edison. Mabibilang lang daw sa kanyang mga kamay ang mga paglabag sa batas trapiko na nagawa niya. Karaniwan ay pahirapan daw ang pagtubos sa kanyang lisensya, kaya pabor siya sa single ticketing system.
Katulad kong senior citizen, mahirapan kami tumubusin. Tama yung single senior citizen, pwede kaming online, pwede anak kong tumag, ano, tumubos.
Ganito rin ang pananaw ng jeepney driver na si Adriano. Mas maganda raw na hindi na talaga kukumpiskahin ang driver's license.
Mas pabor sa amin yun. Kasi kahit papano, makaipon pa kami, makapagmaneho pa kami ng ilang araw bago bago mag ah, makapag ah, makapag ah, ano makapag ah, tubos. Ibig sabihin, makaipon kami ng kita ilang araw bago namin matubos ang lisensya.
Ang motorcycle rider namang si Edgar, ni minsan hindi pa raw natikita no nahuli.
Mahirap pag tubos na ano, naka, ano, yung lisensya mo kukunin. Pero ngayon okay na ngayon kasi hindi naman kinukuha yung lisensya, ticket lang. Pwede mo na bayaran sa ano, online o kaya sa munisipyo eh.
Simula ngayong araw, ipinatutupad na rin ang single ticketing system sa Navotas. Hindi na kukumpiskahin ang lisensya ng motorista na lumabag sa batas trapiko. Maaari na rin magbayad online ng multa. Pare-pareho na rin ang multa sa mga karaniwang traffic violations saan man sa Metro Manila. Gayunman, apela ng ilang motorista, huwag naman daw sana masyadong mataas ang multa sa ilang paglabag.
Bawasan naman lang konti. Huwag naman masyadong mataas. Isang kahig, isang tuka din kami, kundi kami kumayod. Wala rin kaming kita. Tapos, ang la- taas pa ng multa.
Medyo masakit sa amin yun. Sana ma maalam din nila kung magkano lang naman ang kinikita ng driver. Dapat ibase na rin lang sa kita ng driver yung magiging multa. Kasi pag malaki ang multa, saan kami kukuha ng pantubos namin?
Pero para kay Edgar, tama lang na mataas ang multa para mas maraming sumunod na motorista.
Daming lumalabag na motorista eh. Tulad yan, mga naka-stop. Tuloy-tuloy sila pa rin. Yun lang, at saka pabor ako dyan eh.
Para madisiplina.
Oo, mas disiplina yung mga motor na yan.
Samantala, Ivan, ang magiging sistema ay i-issuehan na lamang ng O V R o Ordinance Violation Receipt yung mahuhuling motorista na mayroong paglabag sa trapiko. At yun ay babaya-, babayaran niya doon sa City Hall o di kaya naman sa online. Ayon naman sa M M D A, target nila na maipatupad itong single ticketing system sa lahat ng lungsod dito sa Metro Manila sa susunod na buwan. Yan ang unang balita mula rito sa Navotas. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Natural na ganda, nangingibabaw rin ang mayamang kasaysayan at kultura ng tinaguriang Land of Opportunities, Vietnam. Ang bawat pasyalan doon puno ng mga kwento ng nakaraan. Mag-trip to Vietnam tayo sa unang balita ni Bam Alegre.
Bawat isla sa paningin, mga obrang hinulma ng mga kamay ng kalikasan. Mga likhang nililok ng panahon mula sa limestone sa loob ng mahigit limandaang milyong taon. Ito ang Halong Bay sa Vietnam. Dalawang ulit na kinilala ang Halong Bay bilang UNESCO World Natural Heritage Site. Bahagi rin ng makabagong Seven Wonders of the World. Dinudumog ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo para masilayan ang likas na ganda ng karst topography nito. Mapa cruise, island hopping, o cave exploration sa Sung Sot o Surprise Cave, hindi mauubusan ng gagawin. Pinangalan ng Halong Bay sa isang maalamat na dragon at ang kanyang mga supling na ipinadala raw sa mga taga-Vietnam para tumulong laban sa digmaan. Ang kanilang mga ngipin ang nabuo raw para maging mga islang ito sa ating likuran. Tagumpay ang dala ng mga dragon ng alamat kung mga Vietnamese ang tatanungin. Dahil ang pananakop noon ng Pransya, matagumpay nilang naitaboy. Dito sa kabisera ng Hanoi, may bakas pa rin ng mga natatanging French architecture sa lugar na kung tawagin French Quarter. Halimbawa nito ang Hanoi Opera House na itinatag noong nineteen oh one sa neoclassic na estilo. Narito rin ang tanyag na restaurant na Bun Cha Hong Lien. Dito nag-dine in si dating U S President Barack Obama at namayapang celebrity chef na si Anthony Bourdain. Simpleng lamesa, monoblock lang ang mga upuan. Flashback sa twenty fifteen, kunyari nasa likod natin si Anthony Bourdain at si Pangulong Barack Obama, at ito ang kanilang kinain noon. So may bun cha, rice vermicelli na ihalo sa karne. Tingnan natin. So yung
May halong asim at tamis, tas may magandang epekto yung mga side dish na gulay. Samahan pa natin ng seafood roll.
Kung may French Quarter sa Hanoi, meron ding Old Quarter. Bawat kalye rito may specialty pagdating sa craftsmanship. Katulad sa Hang Tre na kilala sa bamboo craft at Hang Bac na sikat sa silverware. Mula sa makalumang mga likha, sumasabay na rin ang Old Quarter sa modernong panahon. Ang mga jewelry store sa Hang Bac rumaraket bilang money exchange para sa mga turista. Ang Hang Tre naman may mga coffee shop na rin. Sa buong mundo, Vietnam ang isa sa mga nangungunang pinagmumulan ng kape. Lahat ng kalye ng Old Quarter nagtatagpo sa Hoan Kiem Lake, ang sentro ng Hanoi. Sa lawang ito ay sinauli raw ng hari ang matagumpay na espada na ipinahiram ng mga dragon. Isang ginintuang pagong ang tumanggap sa espada bago tuluyan naglaho sa Hoan Kiem Lake. Ang maalamat nilang pagong, simbolo raw ng mga taga-Vietnam. Slow and steady wins the race, ika nga. Banayad ang usad dahil hindi nalilimutan ang mga aral ng nakaraan, pero pinahahalagahan ang kanilang kasalukuyan mula sa kanilang mga likas na yaman hanggang sa kakayahan ng kanilang mga tao. Ito ang unang balita mula rito sa Hanoi, Vietnam. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
At samantala, pinasaya ni Sparkle artist Jeric Gonzalez ang Brigada Eskwela sa Alabang Elementary School sa Muntinlupa. Part ito ng kanyang extended birthday celebration. Kinantahan pa ni Jeric ang teachers at parents. Binisita rin niya ang kids with special needs sa paaralan. Game na game siya nakipagbonding at naipaglaro sa kanila.
Marami talaga akong plan uh, about my birthday na makapagbigay sa mga uh, ibang tao, makapag-share ng blessings. I'm sure uh, hindi naman hadlang yung pagiging sped or kahit na anong uh, condition mo para makapag-aral.
Samantala, double the K-Lig ang hatid ng episode ng Fast Talk with Boy Abunda kahapon sa pagbisita ni Sparkle Stars Khalil Ramos at Kelvin Miranda.
Ako na una, pa.
Hindi ko naman,
Oh, nauna naman pala ito. Bakit ka nakikialam?
hindi ko naman alam na siya yung...
Ba- bakit hindi mo na? Hindi naman pala alam.
Wala naman kasing sinasabi sa akin si Kuya.
Eh, wala ka naman palang sinasabi eh.
So,
Kailangan ko bang sabihin yun? Nakikita mo naman kami, di ba?
O, kailangan ba niyang sabihin?
k- kailangan mo maging open. Kaya nga tayo pamilya eh.
O, kailangan naman pala maging open ka.
Open ako sa kanya, pa.
O, open.
Ha! Yan ang acting challenge ni Khalil at Kelvin kasama si Tito Boy. Sa Fast Talk, pinag-usapan nila ang pinagbibida nilang movie noong twenty nineteen. Happy raw sila habang nasa taping ng movie kung saan gumanap silang magkaklase. Natanong din ni Tito Boy sina Khalil at Kelvin kung sino ang top three leading ladies na gusto nilang makasama sa project. Para kay Khalil, kabilang dyan sina Dolly De Leon at Bea Alonzo. Kay Kelvin Miranda naman, sina Gina Pareño at Marian Rivera. At sino nga ba ang kapuso actress na pareho nilang gustong maging leading lady?
Barbie I worked with during um, Maria Clara at Ibarra, and she is such an, an excellent actress.
Okay.
Siguro isa si... Yeah, I will, I'll go with Barbie Forteza.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.